Hello guys, good afternoon. We are here in Peninsula, Pebble. So at around 4:45, ay ito na yung kanyang view na makikita natin, guys. Ayan. So before kami uuwi, ganito yung kanyang view dito sa Pebble Peninsula Beach Resort at Anao-aon. Ayan, San Francisco, Surigao del Norte. Look at, guys. Ito yung kabuuan ng view niya. Yung kulay blue na yan na may design, yan yung ang kanyang swimming pool. Ayan. So, kita nyo guys. So, ayan yung view. And then, ito, dito mga vacant lot. Actually, parang under construct pa yung iba dito. Hindi pa talaga siya kompleto, guys. So, ayan. Meron pa siya mga vacant lot na hindi pa talaga natatapos. At wala pa siyang ano, bakod talaga for exclusive na walang makakapasok na iba. But meron na siya mga villa. Ayan, mga villa niya guys. Tatlo yan. So, kung nakikita mo, ayan. Tatlo yan guys. Tatlong villa. Siguro paggabi, maganda to dito guys. May swimming pool yan. Ayan. May swimming pool siya sa gitna. Tatlong villa. Ayan. Ayoko nang lapitan guys. Kasi pauwi na kami. Ito yung beach. O, ayan o. Ayan. So, ito. Ayan na. Para siyang high tide na guys. Umaano na yung kanyang dagat. Ayan o. Pataas na yung dagat niya. Tapos, tila yata hindi na masyado magalaw yung ano, kanyang alon. O, diba? Kita niyo yan? Ayan o. So, vlogging is life. Wala pang sunset. Gusto ko mag-abang ng sunset guys. Kaso wala pa eh. So, ayan. Wala pa'y sunset? Magpa-sunset ta? Ha? So, amo dyan sa dyan view. Ayan. Ayan yung tatlong vela. Ayan yung tatlong vela, guys. May swimming pool dyan sa gitna. Tapos na ako, Ivan. O, Jaon.